Welcome to my channel, Pinay Double Dutch. Magandang araw po sa inyong lahat. Makakagigising lang, no? Pero ay, papasok na ako. <laughs> Eto na. Bye. Gulo? Ayan na po. Ngayon po ay ako ay nag-update po ng mga entries po natin. At kahapon nga po ay dumating na ang aking in-order. Eto na po. Nag-order po ako ng gimbal. Para ano, maganda po yung pag ganun-ganun natin. <laughs> Mahal pala po. <laughs> Nag-inang! Mahal-mahal pala. Pero ano naman, siguro sulit naman. So, ano siya, pag-aaralan ko muna kung paano gamitin. Bali, ito na siya guys. In-order ko sa MediaMarkt. Ayan. Unboxing daw, unboxing daw kunyari. <laughs> Ang daming karton. Sabi, oh, yan. Thank you, thank you, blah, blah, blah. Meron pang pa-Uber Eats. Reklam. Ano ba yan? Tapos, ito na siya. D J I Osmo Mobile six. Ito, in-order ko siya. Pag-aaralan ko muna kung paano siya gamitin. Kasi wala akong tripod. Nahihirapan po ako magganyan-ganyan. Ayan. Mahal nito! Mahal! Sana ano po, ma, parang madali lang naman yung ano, instruction. Pero anyways, ito na po ang ating update. Ayan. Nandito po ang aking laptop. Oh, ang gulo. So guys, ito na, ito na po ang ating update. one thousand two hundred forty-two subscribers na tayo. Yay! Salamat po! So ito na po yung ating mga entries. Sila na po yung mga nag-comment. Maraming maraming salamat po talaga sa mga support po ninyo sa... Meron pa pong namamasko. <laughs> Ang cute po ng mga comment. Salamat po talaga. Ayan, na-replyan ko na po halos po lahat. Ayan. Watching from Manila, salamat po. San Fabian. Oh, wow. Talagang ano. Ito po, hindi ito pa, hindi ko pa to na-replyan. I Parinolean. Mamaya, replyan natin yan. Madam Roan. Ayan po. Ngayon po, gumawa po ako ng ano. Nilagay ko na po dyan winner of one thousand five hundred. Baka naman po umabot po ng one five ang ating subscribers at mapapremyo. Ito po, nilagay, nilista ko na po dito lahat yung, yung mga nag-comment. Ayan, hanggang kay Trina Gangat. Pero update ko po yan later. Marami pong salamat.
So, andito na tayo sa ating YouTube. And mag-update po tayo ng mga nag-comment. So, nilagay ko po dito sa Wheel of Names. Target po natin ay one five. Sana nga po maka one five po tayo. So far po, ang ating subscribers ay one thousand two hundred fifty. <clears throat> Ba yan? Pasensya na po. Ayan, sana umabot po ng one five. And then, tignan po na, sino ba yung last kong ano dito? Ang last kong nilagay is si Joshua. Joshua, next na po si Pab Senpai. Ang ganda naman ng mga comments niyo guys. Nat na-touch po talaga ako. <laughs> Ayan, Merry Christmas in advance, ate. Wow. Hi, Ading. Merry Christmas in advance. May the spirit of the season fill your heart with love, joy, and peace. <laughs> Wow naman. Wishing you a Christmas filled with blessings and happiness that will last throughout the year. Oh, and nag-reply na pala ako. So, hindi ko pa siya na nailista. So, Pubs Senpai. Oh, sorry naman daw. Pubs Senpai. Oh. Pubs. Tama ba yung spelling ko? Pubs Senpai eight nine five six. Pubs Senpai eight nine five six. Ayan. thirty-eight, thirty-nine na tayo. Sino pa ba ang mga nag-comment dyan? Hans Vincent. Hello po, Tita Ruth. Advance Merry Christmas po. Ingat po lagi dyan, Tita. Oh, ingat din sa'yo. Hans Vincent. Uh, pwede ba i-copy ko na lang? <laughs> Isa-isa. Bayaan mo na. Hans Vincent. Tama. Hans Vincent Vargas seven five four zero. Vargas. Vargas seven five four zero. Next na po tayo. Number forty na, number forty, William Prieto. Hello, Hipag. Wow, hello naman, bayaw. <laughs> Ano, lagyan natin yan. Like natin din. Merry Christmas, ang ganda Christmas tree mo at ang dami naman Christmas decors mo. Ayan, William Prieto. Opo, madami po talaga. Actually, yan po yung mga pang... Oh, laka! Sorry. Actually, pamana lang po yung mga yan. Ayaw na po kasi nila. So, kinuha ko na po lahat. Sayang naman. Opo. Kung ano po yung basura ng iba, kayamanan po sa atin. Ayan po, five zero three two. five zero three two. Ayan. forty-one na. Wala na ba? Oh, ay meron pa. Dami pa pala nila. Okay, wait lang. Ito po, na ano na natin, na-replyan na natin, nailista na din natin. Hipag, ang ganda ng decoration, ang laki pa laki mo dyan. Sana balang araw we meet each other. Ah, ah, dalawa ba? User. I check ko mamaya ito. User I Z three. Oh, may nag-message, at, nag-message sa akin. You. Na ano, dalawa daw yung YouTube channel niya. Pwede naman po kayong gumamit ng dalawang YouTube channel. Basta po, nakasubscribe. Basta subscriber po at saka nag-comment. Pwede po yun.
So, dalawa yung kay Sir William Preno kasi dalawa yung kanyang um, account. Tapos, sino to? Thank you, ingat lagi, ha? Uh, mag-reply tayo. Uh, hello po. Uh, Nick, thank you po. Uh, Nick, halalala, ano nang ginawa ko? Ayan. Thank you po. Uh, need, need po natin ng name. Message. Messenger. Thank you, ingat lagi. Ano naman tanong ni ano, ni Ka, ano, Kai? Kai Fajardo. Yan, nagtatanong siya about au pairing. Sige lang po, magtanong lang po tayo. Currently po, au pair ako sa Sweden. Oh, wow naman, ang galing. Tapos nakakita na po ako ng host family sa Netherlands for next year. Alam niyo po ba ano step? Oh! Ano ba yung next step natin? Wait lang, um, pag-isipan ko kung ano ang ating Kia pala, Kia Fajardo. Wait lang. Message kita later, okay? Ganda na itong I feel the spirit of Christmas. Thank you po. Mailista ko po sa ating uh, raffle. Kung okay, kung like niyo po. Ayan. Okay na. So, so far, one thousand two hundred fifty ang nasa live po tayo. one thousand two hundred fifty pesos na ang ating mapapanalunan. Good luck po sa Friday. Ayan na, nasa ano na po tayo, forty-one. Ay, ilagay ko si Kia. Baka gusto niya. Sayang naman. Kasi nag-ano naman siya, nag-comment. Kia ba? Ano ba? Kia nga. Kia Fajardo. Kasi isa pang user. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. So, nasa forty-three na tayo, guys. Ano pa? Ano bang... Kasi mag-ano po kayo, mag-comment kayo. Yung ano po, may pangalan. Hindi ko po alam ang ating ano, ililista. X, yung number na lang po muna. Tapos po, kung nanalo kayo, kontakin ko po kayo. Mahirap po kasi kapag wala pong pangalan, paano ko po kayo makukontak? Diba? Antayin ko po yung ano message. Ayan po, so far forty-three po tayo. Bakit forty-four entries? Asan ba? Ah, kasi merong ano dito. Ayan. Ayan na po lahat ng ating ano, sumali. <laughs> Nakisali po sa ating munting palaro. Ayan na po silang lahat. Tapos po pag ano na, pag Friday na po, mag-stop na po ako. I-click ko lang po ito. Nandito po lahat ng ating pangalan. Pero i-review ko po ulit para po sigurado tayo. Tapos po, asa may customize. Ayan, nakaano po siya.
Uh, sixty. Spin time is sixty seconds. Uh, nakaka-excite po yun. Maximum number of the wheel, oh, hanggang one thousand. Oh. Kung umabot ng one thousand, o di maganda. <laughs> O di para two thousand plus ng ating pa-premyo. Ayan. Marami pong salamat. Yun na pong ating update. Sort by newest first. Oh, wala na. Bukas ulit. Update po tayo. Updating na one thousand two hundred fifty po. Guys, gawin na natin one five. one two fifty pa lang, oh. <laughs> Thank you. Hello naman guys. Andito kami ni Madam Precious. <laughs> On the way sa work. Ay, napahinto kami kasi ano, maganda daw yung view. So ako na din, makikiano na din ako. Ata, eto na yung view. Ayan na si Madam Precious, oh. <laughs> Ang ganda ng mga kakabayo. Hirap na kumita ng pera, guys. Grabe. Ito yung binabike namin every day. Every night din. Ayan, nandun na si Mami Precious, oh. Ito naman yung view namin. So, open siya. So, sobrang lamig. Grabe. Yan, ang luwang. So, maraming katupahan pa doon. Tupa, me. <laughs> Ganda. Hirap kumita ng pera, no? Talagang naka full battle gear. Ayan. Ma nandun na sa malayo si Mami Precious. Ayan, naka twenty kilometers per hour tayo. Oh, bakit yun nag-stop? Ay. <laughs> Ikaw din! <laughs> Ala, talagang huminto kami para lang ano. Oh, appreciate nature daw. O sige na, magme-meme ka na lang, magme-meme. <laughs> Ang ganda, ang dami nila.